Guys, ayan po, ganito na po yung sitwasyon po namin ngayon dito sa amin. Taas pa rin ng ano, <laughs> ang taas pa rin ng tubig. Ayan, sa mga gusto pong tumulong sa amin, kahit pa piso-piso lang po. Ayan, walang kuryente. Kahirap-pahirapan ng ano, pahirapan po yung ano, yung mga bibilihin ng pagkain. Ayan po. <clears throat> Ganito na po yung sitwasyon po namin dito sa amin. Lampas tao na po yung ano, yung baha sa labas. Ayan, mga kaibigan. Ano? Ay, nako, kaibigan. Ayan, mga kaibigan, oh, umaapaw na. Ayan, sa mga gustong tumulong po sa amin dito, kahit pa piso-piso lang po sa GCash. Ayan, ang iba, naibakwit na po, mga kaibigan. Ay, ang lamig na. Malamig, mga kaibigan. Ay. Ito po yung GCash ko. Ayan, sa mga tutulong po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga gusto pong tumulong. Kasi malamig na. Ayan, mga kaibigan. Ayan ang sitwasyon po namin dito. Malamig. Sobrang lamig. Giniginaw na po kami. Hindi pala po biro itong ano, itong bagyong ito. Ayan. Ay, mga kaibigan, ito po yung GCash account ko. Sa mga gusto po magtulong, ayan, mga kaibigan. Kahit pa piso-piso lang po.
Sa labas ng ano na po yung ano, yung baha. Sa taas na po yung baha. Lampas tao na po yung baha. Ayan mga kaibigan. Sa mga gusto pong magtulong, ayan. Kahit pa piso-piso, malaking tulong na rin po yun. Hinahanap ko si Rose. Jack! Asan ka na, Jack? Rose! Asan na Rose? Rose! Asan ka na? Dito po yung sitwasyon namin ngayon dito. Ayan. Dito tayo sa labas. Ito dito sa labas. Ayan. Lampas liig na po. Pag lumabas ka po dito sa bahay, lampas tao na. Oh. Lampas tao na po dito sa amin. Ayan. Ay mga kaibigan, lampas tao na dito sa aming bahay. Lampas liig na po. Nasa liig ko na mga kaibigan. Tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo mga kaibigan. Ay, naku mga kaibigan. Habang tumatagal dito sa amin, dito na, lampas tao na to. Pag lumabas ka pa dito sa amin, lampas tao na. Ayan, ayan mga kaibigan, oh. Hindi ko na kaya. Malulunod tayo. Oh. May hawak tayong cellphone eh. Mahirap mabasa. Mahirap mag-contact. Yung mga kaibigan. Dito na po yun sa amin. Lampas tao na pag nasa labas.
Ayan, mga kaibigan. Dito na tayo. Walang kuryente. Mahirap. <clears throat> Mahirap ano. Mahirap pumunta ng tindahan kasi walang tindahan. Battery lang yung gamit namin.
Ang iba po sa gilid kan tinampo nag-iistar, sana po matawan man nin ayuda.
Ayan, mga kaibigan. Dito muna tayo kasi lamig sa labas. Kaibigan. Pinakita ko na yun sa inyo yung maganda dito kasi mababaw pa dito. Malamig, sobrang lamig, kaibigan. Dito muna tayo. Tingnan niyo, mga kaibigan, yung lumalataw. Yung mga lumulutang na ano, gamit. Ayan, mga kaibigan, hirap ng buhay. Hindi biro yung ano, yung bagyo na to. Ang daming nagugutom. Dami ding walang ilaw at tubig. Eh, sa mga kaibigan natin dyan na ano, ganitong sitwasyon na sobrang lamig. Giniginaw na ako, mga kaibigan. Ayan. Patuloy pa rin yung ulan. Sa mga gustong tumulong po sa amin, kahit pa piso-piso lang po, makakatulong na rin po to. Andiyan po yung GCash account ko. Ay, nako, mga kaibigan, mahirap. Ang hirap talaga nito. Ang hirap. Ay, grabe lamig. Napakalamig. Grabe ang lamig, mga kaibigan.
Ayan. Pakishare naman po itong video na to para maraming makakita.